Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, simula na nga uli ngayon ang bagong kabanata sa buhay nga nito ni Sky kung saan ay uh, pinupursue niya ang pagiging um, isang broadcaster at talagang hindi nawawala doon ang uh, kwento o istorya tungkol nga sa Northford na ngayon ay tuluyan nang nagsarado. Samantala, makikita naman sila nito ni Gino at Daddy inaasahan dahil nga pilit niya na iniiwasan itong si Gino at uh, syempre nagmo-move on pa rin naman siya sa nangyari dito kay Obet, habang ito nga nga kanyang ina at ang kanyang chong ay nagkakamabutihan na nga talaga at mukhang, uh, mukhang sila na nga ang magkakatuluyan. Subalit habang sila ay nagde-date ay may makikita itong si Tanya na masisemplang na isang motor kung saan ay isang karakter ang makikita niya doon at mukhang ang karakter na ito ang magpapabago rin ng trabaho nga nito ni Tanya at tutulong. Ngunit um, ito nga ba ay sa mabait talaga or sa una lamang? Ito namang si Governor Acosta ay tuluyan ng magigising matapos ang limang taong nasa koma. So ano nga ba ang peligro na magaganap kay uh, Sky sa paggising nga nito ni Governor Acosta? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.